Medyo naka-ano ka kaya, ganito. Parang ganyan.
Ito. Ito. Ano ba ganyan po ba?
Gumalaw. Pwede naman ganyan. Okay. Huwag masyadong nakadikit, kuya. Parang model ka ng telescope.
Model ng tem. Dito tayo sa kabila. Yan o. Yan. Siyempre.
Ano siya eh, parang siguro ganyan.
Good morning, madlang people.
Diyan, nag-white na lang din ako. Wala akong ano yung green.
Oh, hindi pareho tayo. Pogi? Uy, may behind the scene, no? <laughs> May behind the scene dun, no?
Ayun, ganun.
Ayun.
Yan. Picture ano to?
Hindi.
Oh, yan.
Ay, ganon.
Oh,
Oh.
ganun.
Oh. Ayun na, sanay na sanay.
Yeah. Tuwang-tuwa yung mga nagmamahal sa inyo kasi makitang nagaganyan ka. <laughs> At nakawanan kita.
<laughs> Yun. Ito kasi pagka nasa ano, pagka mga ano, endorsement, gaganyan, ayan o. Siyempre, kung picture, ganyan. Ayan.
Yung ano nak, yung ginaganito mo kahapon yung buhok mo, hindi bagay mo talaga yung kahapon ganyan ah. Tapos ginagaya niya yung boses ni Daniel Padilla.
<laughs>
Yan. Ah.
Tignan na po pala.
Sige na.
Ito yung alis na po kami na tito eh. No, ready na po kami.
Na? Oo, eh, ano eh, balik mo siya.
Sabay-sabay na kayo, kuya, ni ano?
Oo.
Na...
Oh, yung isa munang ano, update natin sila. Nagtutugtugo siya kanina eh. Tsaka kahapon nakuha na ni Tito Pon, no? Para sa lahat po ng mga nagmamahal kay Kuya, ito po.
Ang galing. Yung isa pa na, ano pa yun?
Ano ba?
Yung pinakauna mong na-play dyan.
Yeah. You have one too. Okay, thank you, Tia. I want to. This is your Toronto. Technically, I forgot. This is your Toronto.
Palakpakan naman. Nasaan yung mga kamay natin? Ito pong video na to ay hindi super late. Today is December
31 po.